Hi, mga bars! Ayan, mga bars, nag-order ako. Hindi pala ako ang nag-order ng bag, kundi binigay ni Direk Alvin. Ito yung paregalo niya sa akin sa birthday. O, di ba? Late na late, October na. <laughs> Ang birthday ko, July. <laughs> Anyway, at least dumating ang <laughs> gift. Ito yung from Manisan. Hi, Manisan! So, ayan. O, di, ay, bongga man, eh. Actually, guys, ito yung in-order ko kasi pag pumupunta ako sa Japan third floor, <laughs> magagamit ko siya. Ay, ang laki pala nito. Ang laki pala siya, guys, oh. Ayan ha, ang laki. Kasi ang laki ng bunganga ko, oh, di ba? Tapos, ah? Tapos ito siya, guys. Meron pa siyang sling. Alright? Ay, ang galing. I love the bag. The bag. Siyempre, ano to? And the accessories. I-ano na natin. Ay, kabongga man, eh. May mga paganito pa. Oo, oh, oh. Pak, sino ka dyan? Oh, accessories ha. Pwede na pa ito maging earrings. <laughs> So, ayan lang guys. Thank you.